I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News.
Mga kapuso, ngayong Enero, isang bagyo po ang posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility. At dalawang track naman ang posibleng tahakin nito base sa taya ng Pagasa. Una ay mula dito sa may Philippine Sea, didiretso ito sa may Pilipinas, tatawid at posibleng dito sa may Visayas o dyan sa may Northern Mindanao. At yung pong pangalawa, bago tumawid dito sa ating bansa, pagpasok sa Philippine Area of Responsibility, ito ay liliko o mag-U-turn papunta naman sa bansang Hapon. Samantala, bukas magiging maulap at posible pa ang hanggang katamtamang ulan ng thunderstorm dyan naman po sa mga rehiyon ng Davao at Caraga, kasama na ang probinsya ng Palawan. Paliwanag ng Pagasa, epekto ito ng wind convergence ng hanging amihan at ng easterlies o yung hangin na nanggagaling sa silangan. At sa datos naman ng Weather Central, mararanasan din yung kaparehong panahon. Ito po yung mga pagulan dito sa ilang lugar sa mga rehiyon ng Zamboanga Peninsula at Soccsksargen. At sa Visayas, mahihinang pagulan lang ang inaasahan sa malaking bahagi nito pero posible po maging mas makulimlim sa ilang lugar dito sa kanluran at silangang bahagi. Magiging makulimlim din sa silangang bahagi ng Luzon, lalong-lalo na dito sa may central at southern sections, pero mahihinang ulan lang ang inaasahan. Habang dito sa Metro Manila, mga kapuso, may chance pong umulan lalo sa tanghali, 40% yung posibilidad ng pagulan. Pero yung ating temperature at init factor, halos parehas lang mga kapuso. Ibig sabihin yan, hindi po magiging mas maalinsangan dito sa atin. Nakataas naman ang gale warning ng Pagasa sa malakas na hangin habagat o hanging amihan dito sa eastern sea o sa seaboards ng Northern Luzon, kasama na ang eastern seaboard ng Central Luzon. Ibig sabihin po niyan, mapanganib na maglayag ang maliliit na sakyang pandagat sa mga nabanggit nating baybaying lugar. At yan ang ating ulat panahon. Ako po si Nathaniel Cruz para sa I Am Ready, serbisyong totoo ng GMA News.